Chu! Tara na, let's go! Oh, oh! Dali na, dali, dali, dali! Papasok tayo sa gubat, dali! Ano, saan kayo galing? Dali na, tara na! Tara na! Tara na! Oh, panda! Tara na, tara na! Tara, let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go! Panda! Oh! Panda! Dito, Miki! Dito, dito, dito. Oh. Yeah, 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 yeah. Miki! Yeah, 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 yeah. Oh. Yeah, yeah. Oh. Ito yung ng gabi eh. Na-spray na rin ito, dilaw na oh. Ari ito yung gabi, sabi ko sa iyo yan. Ito eh. Ari po ang ating huhukayin, may laman na po. Maigi rin pong mailahok sa nilaga at saka suman, na merienda po. Meriendahin namin. Pagkadami pagkain ng baboy din po ari. Kailangan pala may baboy din. Malayo na po ito sa amin ay. Kailangan pala may baboy din tayo dito. Ano? Ito mga paklang oh. Hindi oh. Panda oh. Ito po ay mga... Ito po ba yung mga kusang natubo? Hindi po ari tanim. Gabing puti. Kailangan pala maitanim. Pero mas maganda po ito maitanim. Baka itanim din natin ito. Pag tayo naan dito na. Sa areang ito. Ang gagakala ko ano. Ay, malaman na ito. Ito ito.
May naman. Ay, laki pala ito. Ah, laki ng sakwa ay. Oh. Pero sa ibang bansa ito, kinakain po ito. Oh. Napapanood ko. Pero siguro nga ba nakakain yan? Gabi din naman yan ay. Ayun, Pagkalaki ng puno utoy. Ay, utoy, malaman na nga utoy. Dapat pala barita ang nadala natin. Malaman mo utoy. Pagkalaman ito. Ito eh. Pagkatagal itong ninahuhukay baka at ito eh. Sa mga ninunupo pa natin. Gagamitin natin po ang lupa at paghahalamanan kaya ating huhukayin. Oh, tamo utoy. Oh, grabe oh. Ito eh. Ayan, gabing puti po. Naging parang sa kuna yung iba eh. Katandaan. Nari ito eh. Yan. Ang laki ito eh. Puputol naman, ang laki. Natadtad ko pa. Uy. Ano ito eh. Oh. Ito pala yung kadugsong noon. Ito eh. Parang wild gabi na po ito eh. Dapat pala barita no ito eh.
Namutoy. Oh, laki. Laki naman po. Oh. Ito oh. Anong masarap na masarap eh. Ginataan ano. O kaya Suman. Nay pa ito oh. Aba. Pagpalahuhukayin natin ito eh. Isang puno pala ang po. Ang tanda na nito. O ito eh, hoy. Ito eh. Ah. Aba. Ah, nagsasanga-sanga eh. Oh. Parang daliri. <laughs> Pwede pa naman po. Oh. Ah, ah. Parang ubi. Ito. Ah, ito pala eh. Ano, ay pala utoy. Ah, ah. Yan, utoy. Oh. Aba. Eh, eh. Ayun nga pala utoy pagka. Eh, sus Maria Joseph. Yung pala eh. Nabuhol, nabuhol ay nabuhol ng matagal. Eh. Tamo, laman ito dati. Tumubo na. Aray, sakwa na utoy sa baboy na po ito. Kakarga natin kay Ibana. Mga pakain na po yan ang. Ito. Sa baboy na yan utoy. Gumulang na yung iba. Oh. Ah, ah, tamo utoy. Naki po. Oh. Ah, ah. Mga sinaunang gabi. Magulang na yung iba, no. Pansuman po, pwede po ito sumanin. Tama naman po ang lupa dito, kabuyas oh. Dito po'y napakaraming ganito sa niyugan. Mga yaman po ng ano, yamang gubat. Kaya nga sabi ni tatay, kahit ilang baboy daw po ang alagaan ay. Ang dami pong natubo.
Ito, sakwa na yan. Kung gaano po kabuyas oh. Kahit po hindi na mag-ipot ay. Virgin. Yan, nakuha natin uto ito. Dami na. Hindi kaya ito, walang laman. Wala na ano. Ayun. Laman pa yun. Sakwa na. Dami ano. Pwede na yan. Sisilit ko lang sa sako. Isang puno pala ang ari utoy. Ay, ang lawak na rin. Hanggang doon sa palabak. Babalikan natin ito. Oo, kailangan po tayo ng mga dalawang puno. Dami na rin ano ito eh. Ba. May meriendahin na po kami sa bahay. May pagkain pa ang ano utoy? May pagkain pa ang mga dalawang ano, dalawang baboy. Susumanin. Yeah. Alin pa kaya utoy ang malaki-laki? Are ano? Are. Wari ko laman din ito. Are utoy, are. Ayan utoy oh. Yan nga. Dahan-dahan laang at nagkakasugat. Magagalit po ang matatanda pag nagkasugat ang gabi. Ang laki na rin utoy oh. Utoy oh. Ah.
Aba. Pagkata. Eh. Laki. Sanga na ay. Biga na ata are eh. Pwede pa kaya are mga kaisan? Parang hindi na eh. Yan. Salasalawag. Salasalawag po sa loob. Kabit-kabit ay. Lain na ari ah. Tumubo na oh, <laughs> sobrang gulang na po. Hindi na ito pwede sa baboy na ito. Ari pwede. Yung ganari po ang kasarapan panlabon. Ito po yung na-discover namin ay nung kahapon po nung kami nagbisita ni tatay. Nagtubo ng mga ganito. Siguro po yung matagal na rin. Oh. Tamo ito, dali ka. Ay, kay warkay laman nga ito. Yan. Laki. Ay po ito eh. Ba, ugat ata ito ng kahoy ah. Ah. Haba. Haba. Aba, meron pa sa kailaliman ito eh. Ang laman. Pailalim. Ang laman pala nito eh.
Ito oh. Ah. Dalawang puno pala ang tayo. Pagkalawak nito utoy. Tamo utoy. Ah. Parang luya ay. Dadalawang puno pa tayo utoy. Ay, ang dami naman utoy. Sisilid na. Kalahating sako agad. Dalawang puno pala ang utoy. Ay, tama naman utoy. Yan, hanggang dito pa mga kainsan yan. Gabihan pa rin yan utoy, tamo utoy. Yan. Yan. Tsaka ari. Ito. Yan pataas. Yan pa utoy, yun. Oh. Hanggang doon sa kabila, ari. May lipa o makati ito. Yan. Ayan. Ito po ay pupunuin din natin ang tanim ito. Kung ano maaari. Gabi, luya, sili. Kaysa nakabakante lang po itong mga niyugan ni tatay ay pupunuin natin ng tanim. Nang mapakinabangan po. May mga tanim, may mga salit na naman po ito na niyog. Ayun ito, ito mga takatanim lang din po nito. Ito, ito mo ito. Yan. Malalaki na rin po ang niyog. Yan. Nasalit na. Yan ito, puro ano pa rin yan. Puro gabihan. Yan po yung mga lanubo. Sa nga pala mga kaisan, yan, sabi nga pala ni Doc PG nung nag-seminar, di ba't nagtaga ako nung minsan ng ano, ng mga lalaking papaya. Yung pala sa lalaking papaya, ay kailangan po ng mga babaeng papaya na kahit isa. Yung pala ay nag-aano din pala siya. Siya pala ay kailangan din. Kaya pala mapapansin ninyo, may papayang lalaki, may papayang babae. Kaya minsan pag di ba makakita ka ng tatlong papayang babae, tapos ay may papayang lalaki. Yun, kailangan din nila yun. Yung mga bulaklak, ang tawag nito, yung pollen ba yun? Yung Sa loob ng bulaklak. Basta yun ay mga kaisan. Kahit nga tao ay kailangan ng ang babae kailangan ng lalaki, ang lalaki kailangan ng babae. Ganon din po sa halaman. Kumbaga sabi nga ay kailangan ng dilig. Silang mga halaman kailangan din. Ganun po pala yun. Mag-asawahan pala yun. Akala ko na may tinagpas na tinagpas ko yung papayang lalaki. Yung pala kailangan nila. Kaya makakakita kayo minsan, yung papaya, walang bunga. Ibig sabihin nun, wala siyang lalaki, walang natatanawan. Yung pala gayon. Ay sa akin tagpas. Hindi ka nabunga, tagpas. Ayun, magtitira tayo ng isa. Pero may lalaki pa naman dun. Eh kung sa tao nga hindi pwedeng walang dilig ay. Oo mga kainsan. Aba, ganun din ang halaman ah. Oo, tuo yun. Man, pauwi na po. Ano ko yung masarap na luto na rin bukas mga kainsan. Ay hindi po namin ari pagbibili. Panarili na lang po at maigi rin pong pang ano, maigi rin pong merindahin namin pag may mga trabaho po. Sinda nanay at tatay, sinakambal. Tamo ito yung ano kalawak, yan. Hanggang kabila pa po yan. Diyan tayo ito sa kabila. Tamo. Puro lainan po ito. Yan utoy oh. Mga wild lain. Laing puti. Ari pala utoy ni Yugi na uli oh. Pwede na. Ari po, kabang lainan pa rin aring kabila oh. Oh, oh. Yan. Lainan. Hayo, Mickey. Yan tutoy, kabang lain po. Yan, bukas na lang po natin na lulutuin. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.